Mga kabrigada, mao kini ang tulay. Kung ni awas ang tubig baha kagabi gumikan sa kusog nga ulan. Ang kasamtangan na dunay clearing operation nga ginahimo ang mga construction workers. Na puno sa mga gapnod ang ginahimong agianan sa tubig baha sa tulay sa barangay Bagakay Alabel. Human sa kusog na baha gabi sa Enero 7, tuig 2025. Nigamit og chinso ang construction workers gumikan sa mga kahoy nga nagbara sa tulay. Gaya saksiyan usab ni Kapitan Dennis Torres ang clearing operation. Paghapon jud medyo kusog jud kayo ang ulan diri sa amuang barangay. Hmm. Dayon ang pagbaha medyo dako jud kayo ang tubig nga naabot dinhi sa mua mm. motong nabalaka mga residente gumikan sa kadako nga tubig sa creek sa Bagacay, padulong sa spring niawas ang tubig baha to din eh, naputol ang linya sa tubig unya natabunan sa balas ang agianan anay kaluuya kay pati sa akuang ang balay yun nasulod ang tubig mo pati amo ang linya sa tubig ko dire mm. sa water district nakuan naputol unsa mm. Sabi ni mo gihimoron nagpatagan dire Hmm. Bali para makaagi ang sikad. Imong dalan na dire dili. Dala na mo. Ay Voluntary lang. Ni awas usab ang wala pa nahuman nga dakong kanal. Mao nga ay panawagan si Judith Albarasin ngadto sa kontraktor sa proyekto. Asudlan among tindahan sir kay ni awas ang kuan o kanang kanal. Tapos kay wala pa man nilagi lagi human. Hmm. Ah, kung gusto ipahuman unta na nila aron ma Kuan na ba kay dugay naman good mga ugos panigisugdan nila dere. Ngayon buntag, hubas na ang tubig baha sa krik sa baga kay Alabel. Pasalamat lang kapitan kay walay tao nga naangol sa baha. In the heart of changing lives, kini si Fred Jason sa 89.5 Brigada nyo si Pem Jansen, The Miss News Authority.